Hello everyone! Hello mga kalalabs! Kumusta po kayong lahat? Ayan, panibagong araw na naman. So panibagong ulam na naman. Diyos ko, umpisa pa lang naubos na yung hininga ko. Taknay do. And for today's ulam nga mga kalalabs, ayan po, magluluto tayo ng tahong ni Carla. Charis! At kung napansin nyo nga mga kalalabs, talaga namang pinakalinisan po ng aking mama dear yung ating mga tahong dyan ay talaga naman pong binrush niya yung mga shell. At talaga naman pong hinugasan pa yan sa asin at ngayon po ay nakababad sila sa asin habang pong naghihiwa ako ng ating mga kagulayan. Inihiwa ko na nga pala dyan yung ating mga kagulayan. Ayan, kung napansin nyo, medyo marami-rami yung ating mga pechay at dahil mura nga yata. At syempre ang ating kamatis na iilang piraso lang dahil mahal pa hanggang ngayon mga kalalabs. Kaya naman sa pechay na lang tayo bumawi mga kalalabs. Takanay do. For today's ulam nga natin mga kalalabs, ayan, request po yan ng aking mama dear at dahil napakarami ko pong napapanood sa aking feeds ng mga nagluluto at nag-uulam po ng tahong takanay do, kaya naman, napagaya na naman ng kami. At sa pagluluto nga ng ating mga tahong mga kalalabs, hindi pwedeng mawala yung ating luya. Ayan, kung napapansin nyo, napakarami ding luya at alam ko naman mag-aanghang yan. At talaga naman gustong gusto ko yung luya dahil pinapapak ko yung mga yan mga kalalabs, ay favorite. At nang ma-ready na yung ating mga sangkap na kakailanganin mga kalalabs, ayan, mag-start na tayong magluto. Siyempre, nagpainit muna tayo ng mantika dyan. And after, inuna ko na rin palang igisa yung ating luya. And then, isinunod ko na yung ating bawang at sibuyas. Very basic lang mga kalalabs, para ka lang magluluto ng tinola. Ang kaibahan nga lang po, ayan, maglalagay po tayo ng kamatis dyan. After a while mga kalalabs, pwede na rin po natin ilagay yung ating mga kamatis at konting tubig para magsabaw. And then, isabay na po natin yung ating mga tahong. Ayan, pakuluin lang po at napansin nyo naman po, isinalin ko sa mas malaking lalagyan dahil hindi na po kasya, takanay do. Ayan, natimplahan ko na rin po pala yan mga kalalabs and then pagkukulo po, ayan, ready na po yung ating ulam na tahong. Tinolang tahong nga po yung tawag ng iba dito mga kalalabs dahil nga po kapareho lang din po ng lasa daw. After ko nga po maluto yung ating ulam dyan mga kalalabs, ayan, piprepare ko na rin po yung ating mga kalamansi. Ayan, mga fresh at bagong pitas po ang mga ito. Ayan mga kalalabs, gagawa po ako ng kalamansi juice. Charis! Hiniwa-hiwa ko na nga po yung ating mga kalamansi dyan at pipigain at kukunin ko po yung kanilang juice. Ayan, lalagay ko po yan sa ating lalagyan. At para hindi po sila masira at usually po, hindi naman po tayo laging gumagamit ng kalamansi para po hindi sila mapanat. Sayang naman po kung itapon lang, di ba? Ayan na nga mga kalalabs, kung marami po kayong mga kalamansi sa inyong bahay, ayan, may stock, ayan, at para hindi po sila malanta, i-juice nyo na lang po sila at ilagay na lang sa lalagyan para po mas tipid at kuha na lang po kayo by kutsara pagkakailanganin. At hindi ko na rin po pala itinapon yung ating mga balat dyan. Ayan, inilagay ko po yan sa isang lalagyan. Ayan, lalagyan po ng aming dishwashing soap para extra bango naman po at extra flavor. <laughs> Ano daw? Hanggang dito na lang. Salamat!